Mula sa palasyo ng mga, ay nako sabi ko, eh, mga ako, nangako ako, mula sa palasyo ng mga Jutang Jenemes. <laughs> Lambingan ko na lang para hindi masyadong brutal, di ba? Masyadong bonggang-bongga. Alright? So, habang in-enjoy ko ang aking pagluluto, mga hitad, biglang tumunog ang aking telepono at nagsasabing, Maharlika, sagutin mo. <laughs> Walang Pasko-Pasko. Boljakan to the max ito. Okay. Ayon sa ating puting ahas, kinakabahan na sila. Nung nilabas natin yung sinabi ko na nag na si Kuting ay uh, part ng ay dapat papangalanan ni Pangulong Duterte na polboronic. Okay? Kasama sa narco uh, politician, eh nataranta, umikot ang mga tumbong. Kaya habang nagpapasko sila, nababaliw sila. Okay? <laughs> Nababaliw ang mga hitad kung paano nila, kung paano nila, you know, patahimikin yung nganga bells ko. Diba? So ngayon, eksena nito, mga kababayan, ang kaeksenahan ay, ang utos ni Liza Smugs ay unahan na ang aking expose. Ay unahan na yung pulburon video. By the way, wala po sa akin ang pulburon video, okay? Hindi ko nakita. Okay, pero, pero merong pulburon. Alam din ni Senator Imee yan. <laughs> Alam niya yan, alright? But ako, uh, gusto ko maging uh, tapat sa inyo dahil hindi ko nakita yung pulburon video. Actually, may nag, ano sa akin yan, may nag, uh, kumausap sa akin tungkol dyan, na i-release yan. Sabi ko, no. You do it, not me. Di ba? <laughs> Sabi ko, kayo na ang magpasabog niyan. Okay? Wag ako. Alright? Ngayon, mga kababayan, last year pa yon. Ang utos ni Liza Smugs ay lipulin ang kanilang mga trolls. Para what? Sabihin sa mga taong bayan na kapag daw may lumabas na pulburon video, ito ay paninira lang. Okay, ito nakarating sa atin. Pinaghahanda daw, okay, sabi ni Liza Smugs at ng mga mga alipores nila ni Kuting, pinaghahanda nila yung kanilang mga mga alipores na mga trolls o kung sino man, okay, mainstream, o mga kakampi ni Liza Smugs, uh, ni Kuting na sinungaling yung mga nga bells nila, lalo ngayong Pasko, di ba, ang sarap ng buhay ng mga yawa. Ay, sabi ko na nga po, ako hindi ako magmumura, pero palangga, mahirap talaga. Mahirap pigil ang nga bells ko.
So inutusan, ayon sa ating puting ahas, sila ay nagmi-meeting. Okay, nagmi-meeting di avance at inililipol na hinahainan na ni Liza Smugs ng kwarta ang mga taong gusto niyang, hindi gusto binabayaran niya ang pagkatao, mga kaluluwa mula ulo hanggang paa. Bawat hibla ng kanilang buhok bayad. Bawat patak ng kanilang bakat, bawat pump ng kanilang dugo ay bayad. Okay? So dahil nataranta na sila dun sa expose natin na si uh, Kuting ay kasama sa narco politics, uh, politician rather, ay sinundan na nila ngayon na teka muna baka ilabas na ni Maharlika. <laughs> Ayon sa puting ahas natin, akala ni Liza Smugs may hawak akong video na polvoronic. Tignan natin. Malay mo, baka biglang i-unlock yung video. Baka. <laughs> So, ngayon ang ginawa ni, ni Liza Smugs at nila Tambaluslos dahil nataranta na sila. Dahil ano to, pag ito lumabas ang polvoro, polvoronic video, mga kababayan, pag inilabas, okay, ng may hawak ng video na yon, hindi lang to showing sa Pilipinas, kundi worldwide ang showing nito. At gigimbalin ang buong sanlibutan. Mm. Ngayon, iniipon nila yung kanilang mga bayaran para what? Para sabihan ang taong bayan, akala naman nila mga syunga katulad nila, na kapag may lumabas daw na video o pictures o whatever na si Kuting ay sumisinghot ng Coca-Cola o ng pulburon, huwag daw paniwalaan. Mga syunga. Ano? <coughs> Wala, huwag paniwalaan. Eh kung si Kuting mismo yung gumaganon-ganon, nag-snort-snort, hindi pa paniwalaan. Ano yon? Ano, bagong lipunan, Merry Christmas, Merry Christmas sa inyo palangga, uh, Roy, Mar- Marilyn, Ruby, Manalac, Leonora, thank you, Josephine. I love you too, Josephine Ramos. So, inaatasan ni Liza Smugs ang kanyang mga alipores na paka- ipakalat sa buong Pilipinas, sa buong O F W, na pag may lumabas na video, si Kuting ay nag-snort-snort, ay wag daw paniwalaan. Eh ano sasabihin niyo, clone yung gumaganon? <laughs> Di ba? Ano yun? Kumbaga harap-harapan, <laughs> nakikita nang humingiwi si Kuting, gumaganon-ganon. Ano sabi, hindi yan si Kuting, clone yan. Di ba? Huwag kayo maniwala dyan, mga kababayan. Si Maharlika nagsisinungaling yan. Hindi yan si Kuting. Okay, namatay na yung, namatay na yung taong yan, di ba? Kasi clone lang talaga siya eh. Mga ganon. Hmm. So ngayon, mga palangga, talagang naaalarma sila. Alright?
At sinasabi nila na i-inject, isalaksak daw sa isipan ng mamamayang Pilipinong minamahal ko na wag daw paniwalaan. Ano kayo? Ano yon? Ima-manipulate yung brain nyo na parang, kumbaga, nakikita nyo na na green to green, green, sasabihin, hindi yan green, pula yan, pula yan. Parang ganon yung gustong sabihin ni Lisa Smugs. Na kapag lumabas ang Coca-Cola video, or yeah, Coca-Cola, Polvoron video, pagkitang-kita niyo si Kuting, wag daw paniwalaan na si Kuting yon kasi clown yon. <laughs> Kaya I'm so excited, darling. I'm so excited na mag-showing na itong Polvoron video na ito tang matapos sa mga jutang Jenny Mess. Kasi Christmas ngayon, ayoko masyadong diinan ang aking uh, hampas sa kanila, balljack sa kanila. Ngayon, mga kababayan, mm, ay nasabi nila, pinapakalat ni Lisa Smugs at sinasabihin daw sa taong bayan na ang mga pinagsasabi ko sa vlog ay fake news. Hindi naman bago yan. <clears throat> Zyril, Feliz Navidad. Fake news, really? Di ba? Fake news, eh halos lahat ng mga chinorba chuchu ko eh nagkatotoo. At lumabas, naunahan ko pa ang media. At tignan mo si Bonjing Remulla, nasaan na siya? Oh, di ba? Mahigit na isang buwan, sumusweldo. Oh, ayaw niyo sabihin kung inaratay, nakaratay, o what? Hindi, hindi man lang kayo maging honest sa taong bayan. Paskong Pasko, natataranta kayo mga giatay. Okay? Yeah. Drink Coke. <laughs> Mm. Maharlika kamukha ni Amy Austria. Oh, sure. <laughs> Sabi mga ganong drama, di ba? Mm. Ngayon, mga kababayan, <clears throat> ah, si Asus, oh, baka mukha ko ba yun? Maganda naman si Ami, pero you know. Anyway, sige, tsaka na muna yung mga look-alike ko. Yung look-alike muna ni Kuting ang tignan. Sino ba look-alike ni Kuting? Na gumaganon. Anyway, mga kababayan, papalabasin nila na si Maharlika ay bayad daw. Sige nga. Lisa, di ba, you have all the capacity to investigate. Nasa iyo ang pera ng bayan, nasa iyo ang intel, nasa iyo ang lahat ng kasamaan. Pwede mo, kung kaya mo ako tamlan ng kaso, kaya mo rin maglabag, maglumabas o maglabas ng ebidensya kung ako nga talaga ay binayaran. Wala ka mapakita. Kaya mo lang ilabas yung utang ko. <laughs> Di ba? Utang ko, akala niyo naman, you know, masira ang kredibilidad. Kaya kamusta naman kayo? Natangina niyo. Mm. Utang? Eh, ikaw ninakaw, magnanakaw kayo. Anong gusto niyo? Mangungutang o magnanakaw? Your choice. But anyway, I'm so excited, mga palangga.
Okay. Sabi ni Luz. Okay. Okay, budlat kamukha ni Lisa si Tarsier. Okay? So ngayon, ikaw Asus Computer, tama na yung mga ganyang comment. Kaya nagpa-plug ka na palangga eh. <laughs> Tama na yung ami-ami na yan. Alright? Ngayon, dahil nga, oh, by the way, nag-Christmas party sila kagabi, oh, Noche Buena, the traditional uh, Noche Buena nila, kasama yung kanilang Buena Pamilya. Wala si Senator Imee Marcos. Oh, ba't ko alam yan? Eh, syempre, ang dami kong puting ahas eh. <laughs> Mga kababayan, oh, Lisa, oh, tataka, nababaliw sila ngayon. Actually, may pinagtatanggal na naman sila palangga, may pinagbintangan na naman sila. Kawawa naman ito, mga taong ito na hindi ko naman kakilala, na hindi naman sila ang puting ahas, pinagtatanggal nila sa Presidential Communications. Dahil, yeah, uh, Uniwise, thank you. Dahil nga, hindi nila mapinpoint kung sino yung puting ahas. So, ito, Lisa Smugs, panibagong ano, uh, ito, uh, accurate to. Ngayon, nasa na yan? Tingnan natin. Mga palangga, nagparty sila twenty-four, New Year's Eve, sa mga pamilya lang o mga close friends. Okay? Diyan sa Malacanang. Ngayon, wala si Senator Imee Marcos. O, Senator Imee, December thirty-one, ano, bobolja ka na ba? <laughs> Boboljakin mo na ba si Lisa at ang kapatid mo alang-alang sa one hundred thirty million, uh, one hundred ten million Filipinos? Hmm. Mabasa ko lang tong ano. Okay. So, ayon sa ating puting ahas, wala si Senator Imee Marcos sa Christmas Eve. Kaya wala talagang, uh, walang, wala talagang ano palangga, wala talagang uh, unity team. Okay? Walang unity. Kasi ang unity nga ay puro pagnanakaw lang. So, ano, bibigyan ba natin ng konting, Roy, ano, bagong lipunan, kayo dyan, Orlando. Bibigyan ba natin ng chance si Senator Imee? O baka si Senator Imee ang maglalabas ng pulburon video. <laughs> Gagawin niya kaya yon? O baka si Inday. Hindi natin alam. Hmm. Di ba, Princess? Kaya kaya sila maliligwak, may don. So, mga kababayan, galit na galit sila sa Malacanang dahil nga sa ating mga pinalalabas dito. At inuunahan na nila ngayon para sa mga syunga. Di ba? Bago ko pa, bago pa, pero dito talaga sa pulburon video, talaga umiikot ang tumbong ni Lisa. Ano, bubuang na siya. And this is it. This is it na nagbuang-buangan si Inday, si Hitag. Kasi basta magbuang-buangan siya, baka magulat na lang kayo. Hindi na siya dumidila. Baka may isang event, eh, humaghubad yan. May pulboronic din yan eh. At yan ay inaantay din natin na mangyari yan. Baka maghuba-huba. Kung kaya niyang manakal, di ba si Lisa kayang, hindi kaya, nanakal, nandura, Okay, ng dila. Ganda, no? Liza, na nanakal ng dura ng dila. Magandang title yan sa vlog. At yun ay mga nangyari. Ngayon, uh, gusto kong sabihin sa taong bayan, mga palanggiging, okay, na effective. Okay, kayong lahat. Because of you guys, kaya yung mga puting ahas ko, puting ahas, gintong ahas, may gintong ahas na naman ako. Mamaya malalaman nyo kung bakit may gintong ahas tayo <coughs> sa mga susunod na vlog natin. Ibig sabihin, dumadami tayo. Ibig sabihin, ang power natin hindi na nakayang tibagin. Wala man tayong perang ninakaw sa bayan, pero umiikot ang kipay ni Liza Smugs. At lalong umingiwi si Kuting. At lalo na nga kapag na-show na, naging na, i, nagkaroon na ng premiere night ang Polvoronic video. So, be ready. Kasi maglalabas sila ng mga optics nila, maglalabas ang mga, ang gagamitin ni Liza ang pera ng bayan para bayaran ang mga tao na sabihin, <laughs> di ba? Okay, kunyari, parang ganito kasi. Kunyari si ano, si ah uh, si Rose Orense. Sabi ko, sabi ko sa iyo, Rose. Kunyari si Rose Orense sa isang community. Nakita mo si Kuting, nilabas na nilabas na yung video, nakita mo ngumingiwi, gumagano-ganon, gano'n-ganon si Dodong. Okay? Tapos nasa babayaran ka ni Liza, oh Rose, huwag ka maniwala dyan. Hindi yan si Kuting, o ito, oh, five thousand. Huwag ka maniwala. Yun yung gusto nilang gawin. <laughs> Gawin kayong syunga. <laughs> Tatapalan kayo ng tatapalan ng pera. And that's not gonna happen, palangga. Ano kayo? May sarili kayong paninindigan. May sarili kayong isip. Mas matalino kayo sa mga nagpupulburon. So bakit kayo maniniwala? Nakita nyo na, let's say for example, pag lumabas na, nakita nyo na yung mukha ni Kuting. Ano sabihin, huwag ka maniwala dyan, Joy, ano yan? Uh, clone lang yan. Uh, pop, ano lang siya, uh, uh, what do you call it? Puppet. You know, cartoon character lang yan, huwag ka maniwala. So yun yung, sabi ni Joven Garcia, nanon, ah, nanuntok pa si Liza Smugs. True. Nanjombag sa jowa niya kay Kuting. Oo, yan. Dagdag nyo yan. So anyway, so sa aking mga kababayan, oh, na maalindog at mga brusko kong palangga. So eto, inuunahan nila tayo, uunahan nila tayo. But again, excuse me. But again, they're not gonna win. Kasi bukas na ang isipan, dahil bukas na ang <clears throat> buk, buk, nakikita nyo kung ano yung nangyayari sa Pilipinas. Buti sana, kung ang isang maharlika ay dakdak ng dakdak dito, tapos ang sarap-sarap ng buhay nyo, gumanda ang buhay nyo dahil kay Kuting, eh talagang walang maniniwala sa akin. Ba't kayo maniniwala sa akin kung May mga trabaho kayo. Bakit kayo maniniwala kay Maharlika kung si Kuting ay talagang nag, nag, na, pinayabong niya ang mga departamento ng ahensya, nagkakaroon ng mga infrastructures, you know? Again, it all boils down sa livelihood ng ating mga kababayan. Kung meron yan, kayo, kung may naihain kayo sa Noche Buena ninyo, kung maayos ang, ang inyong pamayanan, lalim nun ah. Parang nabasa ko sa libro ng bata ko. Ba, ganun kalalim Tagalog. So kung maayos ang inyong pamayanan, walang jodik katulad ng nasa Malacanang, walang polvoronic, hindi kayo maniniwala sa akin kasi contrary dun sa sinabi ko. Pero ang sinasabi ko dito, nangyayari o nagaganap sa kasalukuyang panahon. So definitely, kung nangyayari o nagaganap, let's say for example, yung tungkol dun sa pagbili nila ng uh, ni uh, Tambaloslos, pagbidabidahan niya na nag, na dream come true daw na nagkaroon na ng twenty pesos per kilo na bigas sa Cebu. Tapos later on, di ba, pinastop nila on that day sa ni uh, Gwen Mumo, Momo Gwen, pinastop nila dahil hindi nila masustain. Why? Bakit hindi nila masustain? Kasi hindi totoo na may twenty pesos per kilogram na bigas. Ulitin natin, binili nila ng twenty-five pesos, di ba? Sinubsidize ng government para lang masabi na dream come true ang twenty pesos na bigas. So, inabunuhan yung five pesos. Okay? five pesos, binili ng mahal, ibinenta ng mura. It's the same thing nung ginawa last year na binili nila ng, binenta nila ng sibuyas ng one hundred seventy pesos per kilogram, pero binili nila, binili nila ng five hundred thirty ba? Sa Bonina, naalala niyo yun, yung pinakauna-unang vlog ko eh. Binili nila sa Bonina ng five hundred thirty. So, binababoy, niloloko nila yung taong bayan. So, again, so lahat ng, yun ang pinakaunang in-expose ko, palangga. At napunta sa Congress yun, the same exact expose. Diba? Yun ang pinag-usapan nila sa Congress about the smuggling, smuggling. Although pinag-usapan nila and sa Senate, pero yung pinakaulo ng smuggler, wala pa rin. Andiyan dyan pa rin kay Kuting, andiyan pa rin si Michael Ma na inappoint pa niya as uh, special envoy to China. But again, balik tayo sa sinasabi ko na kung ako ay nagsisinungaling dito, kung gumawa ako ng kwento na, ay, mga palangga, na hindi totoo na ano, hindi totoo na twenty, na may twenty pesos kilo na bigas. Diba? Tapos meron naman pala. Diba? Tapos hanggang ngayon ini-enjoy ninyo na araw-araw sa buong buong bansa, Luzon, Visayas, Mindanao, ay naka meron kayong access sa twenty pesos per kilo na bigas. Pero yung nangyari is just few hours sa Cebu. Few hours. Tapos nag-speech si Tambaluslos, this is it. Ito na ang dream come true ng, ng aking uh, pinsan na si Kuting. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. <laughs> Diba?
Paano ako naging fake news yun? Eh, nasa dyaryo pa nga yun eh. Oh, mismo nag-release ng, ng statement ang si Gwen, Mumu Gwen. You know what I mean? That's why you love me, right, darling? <laughs> Kaya love niyo ko at love ko rin naman kayo. Sabi ko nga, uh, kahit na behind the scene kayo, kahit na itinas, i, i, uh, tinapat ko, no, paano ba tinapat? Itinataya ko ang aking alindog dahil gigil na gigil itong may nayupak na to, worth it palangga ang pagsaluko ng, well, wala pa naman yung bala, you know? Ang pag, ang, ang binilalagay ko sa, sa risk ang buhay ko. Di ba? Worth it kasi ang dami niyong nagising, ang dami natin. At nakikita niyo, hindi na lang nga ako, isa, dalawa, tatlo, apat, ang ngaw-ngaw na ngaw-ngaw, pero you're there. At ngayon, nag-hire sila ng mga trolls, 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 nagbabayad ng mga media para what? Pasinungalingan at paghandaan ang polvoronic video na pag lumabas daw ang polvoron video ni Kuting, huwag daw kayo maniwala kasi yun daw ay propaganda lang. Di ba? Eh, abangan nyo yun. Tignan nyo yung itsura. Kung kuting na kuting. Oh, tataranta na yung mga yan. <laughs> Oh, padampot nyo na si Duterte. Oh, di ba? Lisa, Kuting Tambalusan, tagal nyo na. Mapadampot nyo na si Duterte nang magkaalaman. Malay ko, baka na kay uh, Pangulong Duterte yung mga eksena. I don't know. Hmm. Anong kinalaman ko dyan? Nag-e-enjoy ako dito ng party sa bahay. <laughs> Inosente ako. Hello. Hmm. Ngayon, mga kababayan, ano ba yon? Ah, okay. May papakita lang ako. Nakita niyo to, ang aking, ano, talaga. This is really my color for Christmas. Okay? Para naman maiba tayo. So, ako nag-arrange ng table. And here's the napkins. Table napkin. Look at that. You like it, Liza? <laughs> So, mapalunok ko to sa'yo. <laughs> Gusto ko mapalunok ko tong, ito, ito, tong tao, itong ano, holder na to. Mm, di ba? Ang cute. Di ba? Ah, pwede ko pala ilagay dito. Oh, pwede ko ilagay na ganyan. Oh, yeah, why not? Oh, di ba? Para cute. O, kailangan maging artistic ka sa buhay, di ba? Kahit yung pang table, ano, lagay mo dito, oh, di ba? Bongga yan. Anyway, mga kababayan, so yan ang, uh, ano ngayon, yan ang tinataranta nila. So, at tinatarget nila ako. May nakarating sa akin, Miss Maharlika, mag-ingat ka kasi ginagapang ka nila. So, thank you sa mga prayers ninyo. Okay, hindi po biro dahil hinarap ko nga yung mga Jejemon, di ba? So, ayon sa ating puting ahas, dahil uh, ikaw, sabi ganun, ikaw, Miss Maharlika, ang talagang target ng mga ito dahil ikaw, lahat ng pinasa, pinasabog mo sa social media, apektado sila at talagang uh, you know, nangyari, nangyayari yung mga expose mo. Kaya nag-aalala din sila, mga palangga, sa akin. Well, thank you sa pag-alala ninyo, but I will try my best na pag-ingatan ang aking sarili. Pero alam nyo na, di ba? God forbid, kapag may nangyari sa alindog ko, edi ang, ang kutkital ng buhay ko, hindi si Liza Maria Luis Cacho Araneta Marcos, A K A Butod, Mudlo, Putot, Alpot. Okay? And si Ferdinand Marcos Junior Okay? Ferdinand Edralin Marcos Junior A K A Polvoronic, Coca-Cola, Eklabush, Ngiwi. Lahat. Hmm, wala nang iba. Diba? So gawin ninyo. Gawin ninyo lahat ng kasamaan ninyo para makita ng taong bayan kung gaano kayo ka-evil. Diba? Instead na, diba, pag nasa gobyerno ka, dapat pag kinall out ka, itatama mo yung mali mo dahil yun yung pangako mo. Katulad ng ni Virgilio Lazo sa P D E A. Okay? Ngayon, actually, may, you know, inantay ko lang ng panibagong expose, ay, panibagong uh, follow-up dyan. Nung in-expose natin na dinibdiban niya yung uh, si Attorney Delgado, anong ginawa niya? Pinagtatanggal niya, tinapon niya kung saan-saan yung mga, uh, you know, mga empleyado, then napapraning siya dahil talagang ang uh, ano pala nun, talagang pikon na pikon daw talaga si Del, si P D E A. Okay? Uh, Lazo sa akin. So nakita ninyo, ano ang mali doon? In-inform ko ang taong bayan na, hey taong bayan, hey mga palangga, ito ang P D E A director ninyo, ito ang ginagawa, ginigipit yung mga tao, sinasaktan, dinidibdib, dinidibdiban, tinatanggal sa trabaho. Ano ang mali ko doon? May mali ba doon? Kung nag-protect ako ng mga sindikato like like sa ng like you, Lazo, eh dapat you know, doon ako puntirahin ng taong bayan. Pero yung ginawa ko dito, in-expose ko yung kahayupan ng P D E A. May mali ba si Maharlika doon? Mali sa tingin nila, mali sa pananaw nila kasi nga na, nabisto yung mga panggagago nila sa P D E A. O, nung, nung uh, inilabas natin yung uh, pagtatanggap ni Liza ng bribe ng kanyang uh, pamilya, Martin Araneta, lahat mga inayupak na yan sa Bureau of Customs. Galit na galit sila. Bakit sila galit sa akin? Galit din ba kayo, taong bayan? Of course, hindi. Kasi nabubuksan ng inyong isipan, nakalalaman ninyo yung behind the scene, nakawalang hiyaan nila. So, sino ang may mali doon? Si Maharlika, ito mga jutang Genemes. Eh di sila, dahil sila yung nagnanakaw ng pera ng bayan. Bakit galit na galit sa akin yung Malacanang? Gusto nila akong gurgurin. Bakit? Kasi the moment na lumabas ng polvoronic video or mautas na si Kuting, then that's the end of their kahayupan.
Yan na yung katapusan ng kanilang pangangamkam, katapusan ng kanilang mga pagtata-, pagnanakaw uh, sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Andyan sa gobyerno ang pamilya ni Kuting, Ledesma, Romualdez, uh, Araneta. Nandyan lahat. D S W D, ilan ang kamag-anak dyan? Nandyan si Pinky Romualdez, andyan si, uh, I forgot, yung uh, nakilala ko si Ledesma. Di ba? Yung asawa ni Little Amy na Junakis ni Kuting. Oh, nandyan sa, ano, sa gobyerno din. Lahat sila inuubos pera nyo. Lahat sila mga palangga, inappoint ni Liza, inappoint ni Kuting, you know, lahat ng mga kamag-anak nila na papakikinabangan. Hindi naman, hindi naman lahat na one hundred percent from the Edralin and the from Araneta, but mostly dito sa Araneta and Romualdez, inappoint nila para makasabwat sa pagnanakaw. Then, kung makaarteng hinayupak na Liza Smugs, nung tinira nila si Vic Rodriguez dahil nag-appoint ng uh, ganito related sa uh, ganitong chuchu, conflict of interest. Pero lahat ng ginagawa nila, conflict of interest. Nag-appoint ka ng smuggler, giatay, di ba? Nag-appoint na ng Michael Ma. Asa na? Asa na kayo, men in uniform, ha?